Nakita ko sa dilim, ilang anino ng kabataan, sila'y unti-unting nilalamon ng di mapangalanang kalungkutan. Bunsod ng mga kahirapan na kanilang pinagdaraanan, madalas nang dumapo sa isipan, sariling buhay ay wakasan. Sapagkat kanilang pamilya, mga kaibigan at maging edukasyon, di sinasadyang ituro salitang depresiyon. Maling ito'y matutunan, ang kailanga'y motibasiyon, Magbibigay lakas, makahulugang mga leksiyon. Ito'y mga imaheng pupukaw sa kanilang atensiyon. Kung ako'y masisilayan, makakabuo ng koneksiyon na magpaparamdam sa kanila ng kakaibang determinasyon. Pagkat ako'y salamin, maghahatid ng inspirasyon. Sa pamamagitan ng paghahanap sa aking katuturan, sa lipunang ginagalawan, aking natuklasan. Tumingin na sa akin, samahan akong balikan. Panahong ako'y nalinawan sa tunay kong kabuluhan. Ating alalahanin, pagtunghay niya sa aking harapan, ilarawan sa isipan, masaganang kabukiran. At isang anak pawis na nagawa akong tignan, kahit suot ang damit na laging bilad sa arawan. Kasuotang tila nagsusumigaw ng katayuan sa lipunan, nanalamin sa akin, kawangis ng kahirapan. Ngunit siya pa rin ay ngumiti, walang bahid ng kahihiyan, at sa kanya ay namutawi. Pinagmulan ay di hadlang. Patuloy siyang humakbang sa malawak na sakahan, pilit mang pinigilan ng pandemyang ating kalaban. Nagmistulang ligaw na damo at di mapuksang insekto, naninira ng kinabukasan. Sa pandemya ay di siya patatalo. Maihalin tulad man sa ibong, isang kahig, isang tuka, hindi padaraig kahit siya isang maralita. Paulit-ulit mang butasin ang kanyang bulsa sa makabagong pagpupunla ng karunungan, di niya nais pumalya. Pagbawalan man magtanim sa sariling palayan, ito'y para din naman sa sariling kaligtasan. Mag-iisip ng paraan upang di tuluyang huminto, hindi hahayaang maantala ang pagkatuto. Dumating man ang bagyo na di kayang sabayan, na siyang mananalanta sa lahat ng pinagpaguran. Di mawawalan ng pag-asa, titila ang pag-ulan, lupain ng mga pangarap, muli niyang matataniman.
Kasing lakas ng kalabaw na lubog sa putikan, pagod sa pag-aararo'y malalampasan. Pagkat kanyang naunawaan, sa tao'y walang mahirap kung patuloy magsusumikap, abutin ang mga pangarap. Ito ang mga katotohanang kanyang napatunayan, nang sa wakas ako'y kanyang pakatitigan. Sumalamin ang hirap na aking pasan-pasan, pagkakaroon ko ng kapansanan, patuloy kong kinakayanan. Naiiba ang itsura, normal na buhay na pagkaitan, dala ng pangangailangan, iniwan ang sariling palayan. Ngunit ako'y mag-aaral na may mga pangarap, tinalikuray babalikan, ito'y aking matutupad. Dahil aking napagtanto, kaanyuan ay di basehan upang matamasa ang inaasam kong kasaganahan. At kung di magpapatuloy, oras ko'y masasayang, walang patutunguhan kung mga pagsubok ay susukuan. Ilang taon mang namalagi sa apat na sulok ng tahanan, kagutuman sa kaalaman, sa pagsulat ko naramdaman. Nagsilbing liwanag sa gitna ng kadiliman, namnamin itong tula, nagsulat nais maging huwaran. Kaya kahit nahihirapan, ipagpatuloy ang pag-aaral, nasa lupain mang mapanghusga, isipin walang sagabal. Kaanyuan at estado sa buhay, hindi ito magpapabagsak. Magandang buhay na minimiti, sa puso't isip itatak. Dahil ang pag-aaral ay pagtatanim na kailangang pahalagahan ng mga kabataan, pag-asa ng bayan. Kapag nakatapos ng pag-aaral, magbubunga pinaghirapan, lipunay makikinabang, makakatikim ng kaunlaran. Ito ang mga refleksyong nais kong inyong masilayan, unawain ang leksyon ng ikay maliwanagan. Gintong aral ng buhay, kahirapay pantay-pantay, nagkakaiba lang kung paano hawakan ng sarili nating mga kamay. Kaya't kung nahihirapan, narito kami kaibigan, siya'y iyong lapitan, ika'y kanyang pakikinggan. Sa salamin tumingin, ika'y aking daramayan, ipapaalala ang kinabukasan na nais mong makamtan. Salamin ng kinabukasan.